Ayun pa, sa likuran mo. Mabangus ngayon ano?
Kahapon, dami na huli.
O tilapia. Ayun pa dyan ba ko? Ayun kay Tisoy. Oh!
Oh, nakatalon pa oh.
Oh! <laughs> Ayun oh!
Dami. Pumapasok pa.
Ayun guys oh. Para kang may fish pan dito pero hindi po to fish pan ha.
Ah, oo.
Ano po to?
Mabangus pala rito. Oh, bangus na naman oh.
Sige pre, tirahin mo.
Ang tawag dito, <clears throat> palayan po to.
Pre. Pakawalan mo pre, ano? Ah pre, pakawalan mo. Ha? Pakawalan mo. Pakawalan ko dyan sa loob.
Ayun guys oh.
Uy,
Oh!
Bangus, nakakatalon.
bangus yun.
Malakas kasing tumalon.
Laki na talapia. Uy, ang laki.
Oh!
Ayun oh, laki.
Laki na no. Ubutan natin yun guys.
Plapla po na huli, lalaki. Akala hindi niya makuha.
Oh?
Ako lang dumadampot. Nalalapat pa sa palo.
Ayun pa rin yung dalawang mata mo.
Ay!
Uy! Sama ako tayo. <laughs>
Sumabit,
Malaki pa pare.
Ayun, tayo bangus oh.
Dapat pala na.
Ayun tayo. Bukay Edrian.
Baka.
Ang laki oh.
Mabangus pala rito.
Pulo-pulo ano. Pag bangus ay puro bangus.
Masusulit sila sa kitid na ito. Pabangus talaga ito eh. Ang ganda galaw nila na ito. Dito sa uli sila pumesto.
Oh.
Kasi mambon eh.
Yo.
Puta, dalawa pa yung nakatalon.
Lakas tumalo ng bangus ano.
<laughs>
Ayo.
Dalawa pa yung nakatalon.
Nagtatalo ng guys yung bangus din eh. Kala mo fish pan. Pero palayan po to ha.
No, mo pa kaya hilahin mo. Baka ma.
Hindi, ano lang ito, alalay.
Dito kay Master ka pa. Magaling mga pato si Boss Tisoy eh.
Ah, nakahuli pa ibon oh.
Ayun oh.
Ay, ay, inaano namin kanina.
Ayun.
Pumasok po.
Yay! <laughs> Nadali ko.
Ayun ba? <laughs>
Pare, nadali natin ibon.
Oh, nakadali ibon.
Oo, huwag mo pakawalan. Saan?
Ito. Ayun, bangus na naman guys.
Ayun guys oh.
Pulutan tayo mamaya.
Pulutan na naman.
Puta na naman. Atamalas Tito Adrian eh. Kakahapon eh, walang alak eh, daming nakahuli.
Kaya pala bumalik agad kayo. Sino nauna sa inyo?
Eh, alam mo naman.
Noon.
Nauna po yun. Ito ko isang ano, madilim pala, nandiyan na ako eh. Pare, rin laki na. Yung tangko, inistorbo ko eh. Umalis ako sa bahay, four thirty eh. Dapat nga alas kwatro eh.
Ayun ba?
Baka magalit sa akin.
Ayo.
Ay, laki ng plapla.
Laki guys, oh.
Panalo.
Oh. Sulit, oh.
Malalaki pa rito kahapon.
Oh.
Sabi mo yan, pulutan natin yan.
Laki guys, oh. Tignan nyo, oh. Panalo.
Oh.
<laughs> Lapad, oh. Tama yung pan, gamit pang panty, pambangus pa yun, ha. Ay, baka wala. Ayun guys, oh. Tumatalo, no. Yan, meron pa uli. Umiihi pa.
Ang daihi.
Sumisirit.
Ay, hindi kayo napunta ng maaga.
Ayan po si Master ng Kapaan.
Mag-i-enjoy kayo kahapon. Dami.
Si Boss Tisoy. Mahusay po mga, mga palang guys. Ayun na naman, oh. Laki, oh. Oh. <laughs> Umiihi guys, oh. Umiihi tilapia. Kapong ganyan din huli niya.
Oo, oh, malalaki pa dyan. Yung iba.
Ayan guys, oh. Ganda ng huli natin ngayon, oh. Lakas tumalo, no?
Hindi kayo apat pa yung ano
Grabe. Lalapad. Ayan guys, oh. Laki, oh.
Pare, order ka tilapia.
Oh. Ba't pag-apon ba kayo dito?
Mali, mali pwesto ko dito ako.
Panalo sa ulo nito. Hindi ko na-chat kahapon eh. Sinabi na kayo.
Oo. Bumili si Michael ng ano eh. Tapos eh, nakita ng kapatid ni Jed, di daw mapaandar yung Mio. Hindi pala marunong sa Mio eh, ng hiram-hiram. Yung susiyan, nasaraan. Hindi alam kung paano <laughs> sususiyan.
Ah, si Michael!
Oo. Kaya puta.
Eh, tagal na tagal kami.
Lagyan naman natin kangkong. Mamaya na.
<laughs>
Mamaya na.
Ayun guys, oh. Bulig. Ayo. Wait lang, darating tayo dyan. Kung nga madali, kayo naman eh. Ay, napakan ko na.
Nahuli na rin, hindi ka huli niya.
Kaya nga sabi ko sa kanya, pare, agahan natin. Kasi mga maganyan, lalo't umulan.
Sa umaga talaga maisda eh.
Uh, isda, malaro.
Isang ko, pinsan ko maahon, ano, lumulusong four thirty, ahon alas nuwebe yun.
Oo. Ah.
Ang huli na nun, grabe.
Maganda yung maaga. Tapos pare. Pare mo angat.
Hindi. Apak na yung lambat eh. Paano ko maiangat ulit? Haba na lambat na.
Ayun guys, oh. Galing talaga ni Boss si mga pa.
Tuwan-tuwa yung asawa niya kahapon dahil nahuli.
Kaya napagbenta niyo.
Ito mo nga, tig ano ka.